Starting today, ang tagline ng OVP is, "Drag me to hell."
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Anak. Sabi ko, kung nanonood yung mga anak ko ng ganyan, eh baka mamaya iba pa yung isipin nila na ang droga ay pampagising lang. Mr. PNP Chief, ano ka ba? Ang leader natin bangag na, pati ikaw bangag ka pa din. Sana po hindi po tayo ganito. Ayaw po natin magsalta dito ng hindi maganda.
Maraming salamat, Ma'am Lovely.
Pero po, yun po ang katotohanan. Ang hiling po ng tao is hair follicle test. Hindi minsan hindi po magawa ng leader. Kasi po kung ako isang leader, ang gagawin ko po, hindi po ako magpapaka-pride. Ah, challenge ako ng taong bayan. Eh sige, sige na nga, magpapadrug test na ako. Para pag totoo yung sinasabi nila, tapos ang usapan. Eh pag ini-interview po siya ng media, nginingitian lang niya. Tama po ba yung ngiti ang sagot?
Meron pa naman po madaanan. Dito lang po tayo sa likod ng EDSA Shrine.
Ako po ay tapos na sa ganito eh. Nung sa panahon po ni Duterte, tumulong po ako sa kampanya. Ayaw na po sana namin magsalita. Pero po dahil po sa tao, naghihirap, pag-ubo pa lang po ni BBM, bumulusok ang sibuyas.
Merong parating.
Meron po bang nanagot doon sa sibuyas na yon?
Ay, ka, baka masagi ka.
Naging kinto? Wala.
Oh, marami nang sidatingan, no, puno na.
Nagpangako po siya. Nagsabi po siya ng SONA, 5,500 flood control. After ilang days, bumaha. Ang sinabi niya, nabangga ng barko.
Dami na, oh.
Saan ba kayo nakakita ng leader na ganyan? Lahat na lang meron siyang dahilan. Libo-libong flood control nabangga ng barko kaya bumaha.
Ay, ma'am.
Ginagawa po tayong tanga. Ngayon, kung maniniwala ka doon, eh talagang napakaliit ng utak natin.
Dami na, oh.
Tayo po'y binigyan ng Diyos para mag-isip ng tama at mali. Pero kung ang inupo nating leader para gabayan tayo, pero ang ginagawa po kasinungalingan, eh mag-isip-isip naman po tayo. Pag-upo pa lang po ng presidenteng yan, sa mga po tumataya ng loto, alam ko maraming tumataya sa inyo ng loto. Napansin niyo po ba pag-upo pa lang, linggo-linggo, tatlo, apat ang nananalo sa loto?
Ha?
Ngayon lang po sa history na yon. Kung ako sa inyo, sa mga kasama natin dyan na nasa lalaylay ng lipunan, nagmamakaawa ko sa inyo, huwag na kayong tataya ng loto.
Marami na.
Pinapayaman nyo lang po yung mga politikong nasa likod dito. Dito. Kawawa lang po yung taong bayan eh. Ako po'y maawain sa mga mahihirap eh. Kasi pag yung sidecar driver sa amin, hihinto pa para tumaya lang ng loto. Napupunta po yung binabayad ng 20 pesos sa mga politiko. Itong bansa po nito, naging ayuda capital of the Philippines na. Puro tayo ayuda. Dapat po nga makasuhan yung mga yung nag-aano ng ayudang ganyan eh. Bakit po ba? Tinuturuan nila ang tao na maging tamad. Yung ayuda po niyan, sa mga mababa po ang utak, tuwang-tuwa na yan. Mahirap po eh. Alam niyo kung bakit hindi nila inaangat ang Pilipinas sa kahirapan? Kasi po ang mga politiko magpapangako ng papangako yan. Para yung kahirapan ay hindi maalis. At sa kakapangako nila, sila po yung parang inaano ng mga mahihirap na, ay, tutuparin niya. Alam niyo, marami pa akong gustong sabihin eh. Pero meron lang akong konting kwento sa inyo. Alam niyo na po ba yung kwento ng demonyo, yung umakyat yung isang politiko at hinarang ni San Pedro? Isi-share ko lang po sa inyo. Nung umakyat po yung isang politiko, sabi ni San Pedro, "Oh, bakit ka andito? Saan mo ba gusto? Sa langit o sa impyerno?" Ang sagot po niya ay, pangit daw doon sa impyerno eh. Sa langit na lang. O sige, pindutin mo yung elevator na yan papunta sa langit. Di tuwang-tuwa yung politiko. Pag pindot niya sa elevator, bumaba taas, baba taas, baba taas, biglang bumukas.
Pwede.
Pagbukas niya, ang baho. Sobrang baho. Tapos yung mga tao, lakad dito, kaliwat kanan, pabalik-balik. Sabi niya, bakit ganito yung sa impyerno?
Hindi kami pinapasok.
Ay sa langit, mabaho.
Wala pa si Atty. Vincent at Jojo Morales eh.
Bumalik siya kay San Pedro, sabi niya, "San Pedro, doon na lang ako sa impyerno." Pagpasok niya, sobrang bango, amoy hotel. Tapos yung mga nakikita niyang kumpare, nag-golf, nakangiti. Pag-akyat niya, "Sige po San Pedro, doon na lang po ako sa impyerno." "Ha, sigurado ka?" "Opo, kasi andun yung mga kumpare ko eh, ang dami nila doon."
Pagbalik niya doon, biglang bumaho. Sabi niya, bakit ang baho na ngayon? Ang sangsang ng amoy. Tapos yung mga tao, walang patid sa kakaiyak. Iyak ng iyak, hagulgol ng hagulgol. Bumalik siya. San Pedro, ayoko na po sa impyerno, ang baho. Bakit po ganun? Eh, kahapon lang ano, ang bango-bango doon.
Grabe, ang dami ng tao. Mga 10,000 na nga ho ito guys.
Eh, campaign period yun kahapon eh. Kaya pala ganyan eh. Ganon din po yung ginagawa ng politiko sa atin. Pag nangangampanya, puro pangako. Sana po sa darating na eleksyon, mag-isip-isip tayo ng tama. Hindi ako
Dami ng
popular, eh, boboto nyo. Isipin po natin ng tama.
ito.
Sa kayo po yung mga kasama nyo sa bahay, bigyan nyo po ng enlightenment na sana magising-gising na. Padamihin po natin itong tao sa EDSA, magdasal po tayo pag uwi, gabayan tayo ng Diyos, para po bago naman tayo mamaalam sa mundong ibabaw, eh meron tayo maisishare na maganda para sa bansa. Mabuhay po ang Pilipinas, sa mga gwardiya, pulis, sa mga tao dito, maraming maraming salamat po.
Sige. May extension dyan? Ah, okay. Magkakaroon tayo, mga kapatid, ng isang intermission. Ah. Meron tayo isang kapatid na nanggaling sa Mindanao na tutugtog ng saxophone. The youngest Filipino saxophone player. Is she ready now?
Grabe, ang dami ng tao guys.
Hello? Asan na siya? Ah, kumakain pa raw, kumakain pa.
Grabe, ang dami ng tao. Maganda sana kung pinagbigyan tayo dun sa EDSA Shrine, sa pinaka talaga.
Kumakain pa ba yung saxophone player natin? Hello? Okay, sige, one more round. Okay, mga kapatid.
Para puno ng tao.
Oh, nakakain na ba tayo lahat?
Wala na, ang dami na. Mga 10,000 na ho. Grabe. Grabe na ho.
Ah, konti na lang, hindi pa nakakain. Konting-konti na lang.